So ito yung kay sir, uh, ito masaklap na nangyari. Nabili niya. Uh, nabili niya, hindi ko alam kung two hundred o two fifty niya ito nabili to. Fiesta rin to, hindi galing sa atin to. So kwento na ito kay sir. Pagkabili niya, may problem sa transmission. Pinagawa niya ngayon. So, kunwari, two fifty yung bili niya rito sa unit, ano? Pinagawa niya to worth parang seventy plus daw eh. So, parang gumastos siya ng three, kano yun? Mga three hundred plus, di ba? So, problem, ah, uh, nung pinagawa niya na, gastos siya ng mga seventy plus, after a week, kakatapos ng paggawa, no, sira ulit. So, ang sabi ko kay sir, sir, hindi sa amin galing to, itong unit nyo. Ngayon, most probably, ang nakikita naming error, kasi dito niya pinascan sa atin eh. From Baliwag, Bulacan pa to sila sir yata, o malayong parte ng Bulacan. Dinayo pa tayo rito. So, so nakita niya lang yung page natin. Then, sabi ko, sir, uh, dapat dyan, kapag ginawa, nababa na ang tranny at bago ang nakabit dyan, wala kang magiging issue sa tranny niyan. Hindi dapat yan masisira. Nang ganun lang. Ayun na nga, after a week, nasira yung transmission niya. Nang gumastos na siya. Sabi ko, ang isa lang magiging problem niyo is kapag yung kinabit dyan, ay puro surplus. At hindi brand new. Yun ang mangyayari dyan. So, ang gagawin namin, sir, kung gusto nyo, wala naman kayong choice, baba natin yung transmission, malalaman natin kung ano yung sira. Ayun na nga, na-video na natin. So, sinend na natin yung pagbaba nito. Ito, nalinis na namin eh. Ito yung nakakabit sa kanya. Puro langis na shift fork. Tapos, giba-giba ang clutch. Okay. So, yun nakakabit dito. Kaya, parang wala rin. So, kumbaga, yung pinagawa niya kasi yan, isa sa mga binabayaran dyan is yung labor ng pull down ng transmission. Pagbaba nito. So, kapag kasi gagawa ka ng ganyan, ng pull down ng transmission, ayusin mo na, huwag ka magkabit ng mga ganyan. Kasi pag nagkabit ka ng ganyan, kunwari bago yun, yung clutch, nagkabit ka ng isang serang ganyan, ang tendency, masisira pa rin yung buong transmission. Magpapapalit ka na naman ngayon, magbabayad ka na naman ngayon ng ganito, ng pull down. So, madodoble-doble ka. Kaya dapat kami dito sa shop, kagaya niyan, ito. Tapos ito. Lahat yan, pag nag-pull down, puro bago kinakabit na hindi peke. Para hindi kawawa yung bumibili. Eh, parang charge to experience daw, sabi ni sir, yung nangyari. Eh, sabi ko naman, ah, binibenta niya sa atin tong unit. Sabi ko, sir, lugi ka kasi gumastos ka na eh. Kahit gusto kong bilhin tong unit mo, naglabas ka na kayo ng pera. Sayang lang, gusto mo ilaban mo dahil dito mo dinala, bibidyo ko pa, bablog ko pa, papakita ko sa'yo, sir, kakabitan namin ng brand new na, na shift fork na clutch. I-video natin para alam nyo. Kasi mas maganda alam ng bumibili. Kasi guys, pag bumi- nagpapagawa kayo ng ganito, hindi naman pinapakita to eh.
Diba? So hindi nyo alam kung alin yung kinabit dyan sa loob. Siningil kayo kunwari ng seventy to one hundred thousand, hindi nyo naman alam kung brand nyo to. Eh kung surplus yan, kinabit dito sa loob ng kotse nyo, ng transmission nyo, sinalpak na yan dito sa kotse, wala na yan. Malalaman nyo na lang yan after three to four months, o baka nga a week lang, sira na, parang ganito. So, ang tendency, sira na, na naman yung transmission nyo. Kaya siya nagiging mukhang sirain. Sinasabi nila eh sirain. Kasi, ang nangyayari, yung gumagawa din kasi, eh, wala sa ayos. Hindi naman wala sa ayos. O baka wala sa ayos nga talaga. <laughs> Hindi naman. Ah, uh, walang logic. Kumbaga, nagbaba ka nito, magbabayad ka ng labor para ibaba itong tranny. Kakabitan mo ng ganito, sabog-sabog. Ayan, no? Hindi brand new to for sure. Eh, pinagawa nila to eh. A week pa lang nakakalipas. So, hindi naman brand new to sigurado. Puro langis. Hindi na gumagana. Diba? Yung clutch na mukha bang bago yan? Hindi naman bago yan. Pangit oh. So, hindi naman namin alam yung history nito and history ng gumawa. Ang kaya lang namin, eh, syempre, gagawin yung tama. Which is palitan ng bago para hindi gumastos tong nagpagawa. So, ayan ang kwento nitong fiesta nito. So, sir, kabitan na natin ng ano, brand new, iba-vlog natin yan. Kakabit natin, ready lang natin yung bagong clutch, pati yung shift fork. Ewan ko lang kung masira itong unit mo pagtapos. Okay, so yun lang muna guys. Thank you and keep knowledge. Keep knowledgeable sa mga units nyo. Thank you. So, ito yung nagpagawang Fiesta guys. Ito yung kay sir. So, dito pina-repair to. For repair lang itong unit niya. So, di natin unit ito. So, ito yung, ayun nga, oh, transparent naman tayo dito. Binaklas na yung transmission niya. So, gumastos siya dito ng almost seventy thousand, seventy plus, sabi ng kanyang misis sa akin. So, kakapagawa lang last week, sira na agad. So, sabi ko, uh, hindi nyo nakita yung kinabit. Wala kayong proof. So, baka surplus po. And, ayun na nga po, surplus nga. Ang dami. Uh, puro leak, puro tubig, puro langis. Ito yung clutch niya. Kalawang, di naman po mukhang bago. Mamaya makikita nyo yung itsura ng bago, yung kakabit natin. So, kaya rin naman namin pinapa-video kasi don't take our word. So, syempre, gusto ko may proof din tayo. So, para alam nila yung money, yung ano, yung binayaran nila, di ba? Yung hard-earned money nila dyan napunta. O, hindi lang kung saan. Kasi syempre ito, kunwari, may gagawa sa inyo, eh, hindi nyo naman nakikita yung, ano, yung kinabit. So, at least yan, meron kayong reference, alam nyo na bago ang ikakabit natin. So, ah, uh, yan, ito yung clutch na mismo. So, binunot na yan, yan yung loob naman, shift park. So, hindi yan brand new, surplus din yan. Ayan, no? May mga kalakalaw-kalawang na nga. And, basta hindi, kasi isang linggo pala nagawa eh. So, hindi dapat ganyan ang itsura niyan, di ba? So, basang-basa and everything. So, Wala. Kaya talaga nag-code yan. Kumbaga, ayan, oh, tubig pa and langis. So, chinek namin yung itaas niyan, yung E C T housing, wala naman pong tagas. So, everything okay. So, hindi namin alam kung bakit yan punong-punong ganun. So, ni-repair na rin natin yan at ginawa na rin yan ni Kuya Eddie yung nagtatagas-tagas dyan. Pero, eventually, kahit naman brand new yung ikabit nila dito, eh, kung hindi masusolusyonan yung leak na ganyan, eh, ganyan ulit ang mangyayari. So, eto naman, eh, ako yung masaya-masaya at umabot naman doon sa pa-repair nila yung ating mga shift fork. So, ito hindi to Lazada Gaming. Ayun o, kita nyo ba yung nakatalikod? Si FedEx Boy yan. So, galing yan abroad, direct tayo supplier niyan, L U K brand. Yan, original. Kung makikita nyo, naka-plastic yung mismong karton. Bakit? Kasi may mga nagbebenta niyan rebranded. Paano yung rebranded? So, L U K yung karton, pero yung loob, eh, yung tigmumurang, tigmumurang clutch. So, may mga ganun guys. Kaya yan ah, pinapakita namin sa inyo mismo. So, kapag ka original, eh, makikita mo dyan, eh, medyo, ano siya, parang charcoal color ang bakal. Kapag medyo japeke ang shift fork, makikita mo parang is-, stainless na parang talagang tunog bakal, tsurang bakal. So, yan is medyo charcoal ang kulay. So, original yan. All goods yan. So, yan ay kakabit natin dito sa Fiesta ni Sir. Thank you, FedEx Boy. Salamat sa iyo. Makakalis ka na. Salamat, Joselito. At ito na ang before after. Ito yung after. Yan yung clutch. Yan yung shift fork na bago. Yan ang bago. O, kinakabit na namin sa Fiesta ni Sir. O, yan ang money's worth mo.